Hello guys, pumunta kami sa Tito.
Yato anoy. Dati kato kilala. Oo. Gatuwa daw niya dito. Pagbalik.
Huy, okay, naghigda na makadira.
Kabadlong yuki. Videoan mo ko ninyo. Sa papa ninyo, wa kabalo ang lola.
Hi guys, pumunta kami sa ng tito ko.
Kaya usay baw ka lang inigaw no, wa man kay Ati ati Yawa po siguro kabalo si Rain sa ato kay gidelete man dahil ni Kuya.
Maraming bulaklak. Ito po si Nanay Lydia.
Oo, ang pinakalasa ba yun, di ba ako sa katapusan.
Ito po si Tito Arnel.
Kaya, ah, kaduha ba gani Kaduha gani no.
At kasama ko si si Joyce at si Tita Lala at si Yuki at si Tita Shara at si Ate Didat at Aiki at Ate Angel.
Pagpuyo daw kibe. Kay muli naman taron oh.
Yeah.
Wa sugad atong ano wala na.
Malapit na gumabi.
Ah,
May Christmas lights.
tama-tama siya maunsa
Ito po si Nanay Lydia.
Ito pa mo iyang sundo. Kuano yung bayro ng good sa Kuya Kiko iyang cellphone.
Nanay po to ni Tito Arnel.
Nagina
Nanay Lydia.
cellphone. Tuod pa nagminti sa balay ko, maluoy ko. Kay kung iuli mo ko diri sayang kaayo na kung buohon gud ang kwarta kay forty-five thousand.
Tahan sa amin dito sa balay.
God, nakabalay na ang sa Indiana.
Ano pa sa
Apat siya, apat Pa.
Wala saba ba?
Apat siya, apat. Apat. Kiss mama Vicky.
Pray ka na mo ka.
Ah, dili ah. Naku, ano yung ni Papa din, no? Murag one million ni ba? Kiss Tita Beck.
Love you pa.
Kiss, kiss Becky.
Pila kaya ka hektarya no?
Kiss, dali, kiss.
Ino?
Nanay am.
Am, nako am.
Nanay am.
Am, adi am, kiss, kiss.
Be. Tita, kiss.
Ah, dali na ko am, am.
Yan ang mga bulak na.
Oh, kiss tita. Kay nay am si tita.
Dire.
Nay am.
Maganda ang bulaklak.
Ha?
Teta.
I love you.
Hmm.
Ina, tita. Hello, kiss.
I love you.
Ikaw daw, I love you.
I love you.
Pumunta kami dito kahit gabi na, February three.
Ikaw sa dabi, I love you. Ina, I love you. Pag I love you sa
Kasi
Apat.
kada adlaw na mo giningawan na mo si Arnel.
Hello.
Mingaw kay mi pamilya siya.
Ina, I love you. Ina, sad I love you, tita.
Kabukol bitaw siyo. Patay.
Ina, I love you. Pag I love you sa katita.
Gamay lang siya ayo.
Tunduan yun na nimo.
Kandila.
Kandila pa gilabay yo.
Da.
Oh. Hala, musukol oh. Kandila ra ilabay kay di daw makabukol.
Uy!
Ito si Nanay Lydia, ang kan nanay ni Tito Arnel.
Uy, iti na.
Adi, ito ang si Tito Arnel.
Oy, lambalot.
Nagani ka isa gidukol ni Princess si Aiki te.
Huy, Aike! Ato bang? Hi!
Asa din sa kakuan diri
Nang hugas na to siya plato te.
Ito pong apo ni Tito
pagpasiga?
Si Aiki na sa pagkaama
Arnel.
Ga kita ka sa remote ani ga?
pa makaon. Nakuha ko si Inday
Angko nimo ga?
Dara, oh!
tubig ba.
Kami be.
Pagkahuman te, giang ambot gyud sa niya pagdukol kay nihilak man si Aiki, nabasa ang
Okay.
Ita si Ibig pa ga day.
buhok. Anak ko naon naon sa ni.
Basig plato ang gibukol.
Kung kabalo gani no kay nako susulod.
Lagi.
February, February.
Musika raman nagyaha, ma.
Uy, napit yung birthday ni Princess. Kano sa February ten.
Hindi ka masiga.
Ay ten eh, may sakit.
Absent ko ba? Na exam pa jud.
Magbiko raman siya.
Oh.
Uy, ang sipon, uy.
Ako mag-wish siya. Mag-wish na ko.
Ang sipon sa kurimaw. Uy, ang kurimaw nindagan.
Anak.
Grabe po ng kurimaw, oy.
Hala, ang kurimaw nindagan, ang kurimaw.
Gani.
Wala. Hala, patay na nilagan.
Day, video dyan day, nang payag kay day.
Ayaw ba?
Kasama ang
I love you lang. Na, I love you.
Ayaw ba?
Ikaw daw. I love you. Na, I love you. Ina sad I love you.
Love you, Pang.
Away am. I love you. Dali kiss.
uh,
Ah! Ina oh, kinana si Dada oh. Nana si Dada. Tuwa, si Dada.
Hindi ko magbakol.
Tuwa na si Sandro eh.
sana mag-subscribe kayo at mag-share.
Ayaw ba?
Ay, ay! Ay, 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 ay.
Ina, hi tay. Ina, I love you tay. Ina, love you. Ikaw daw bi.
Ina, I love you, Tay.
I love you, tay. Ina, I love you tay. Ikaw sa daw bi.
Kan Kalula.
Meron ba dito sa
Huy, dong.
Hmm.
Kalula, dong.
Kiss tatay, kiss.
Kiss. Ano? Mwah.
Dek, flying kiss ka tatay.
Ano?
Flying kiss ka tatay. Flying kiss.
Kilibot yan.
Mm, Kalula.
Mm.
Kalula.
Oy, picture si Lola oy. Tatay na, das tatay.
Gali no.
Tatay. Tatay. Hi, tay.
Hindi sila yan.
Ay, ay.
You, Pang.
Asa Yuki?
Na, hi, nay.
Lula man na ni Aike. Si Nanay Lydia.
Kusog na nga sa day. Palibot day.
Hmm?
Andito kami sa minteryo. Agayok!
Ah, di di dungog ko di.
Ayo, wala ko silyo pag yun, yate.
Ina, I love you. Ikaw daw, Bina, I love you.
Ano nang kutsilyo yung kibe?
<laughs>
Di magbad ba?
Agay!
Do, masuko.
Bi, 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 bi.
Napako.
Apate, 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 apate.
Labay yan din Pag-love na.
Ah.
Kauy uy.
Yuki!
Ah, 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 ah.
Apate, apate. Dance, may dance.
Ah, pati, ah,
Apate, apate.
Maglabay-labay ba?
pati, ah, pati, ah, pati, ah, pati, ah, pati, ah, aha, aha, ah.
Yan. Ay, Ginoo. Yuki, Yuki yan.
Ha?
Oy, kasingir.
Uy, Ginoo ko.
Saan dito dyan sa?
Ay.
Wala na dyan.
Ay. Hay, di ko kaabot ki oy.
Taro lagi ka ulang pana lang. Amo eskwela.
Basig putot di si I K ba?
Amen.
Pagkadako.
Kabidyo?
Buyag, buyag.
Tama na pusong ba ka? Hindi ko man ganun.
Buyag, buyag.